Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita nyo na ba ang surf ads ng DustBia X Mick Brent or Brika? Ayan, ang cute lang ni Dustin at ni Bianca, lalo-lalo na itong DustBia. Nilabas na nga ng Surf ang parang teaser nila ng ads ng Surf kasama ang Brika, ang big winner na sina Mika Salamanca at si Brent Manalo. Ang cute lang nilang apat. At ang ganda ng kulay ng mga t-shirt nila. Nakita nyo ba yon? Pero yung full video ay papalabas bukas. So abangan natin yan sa National TV ata yan ipapalabas ng Surf. So ang cute lang ni Bianca at ni Dustin. Ito yung shinoot noon sa parang samyupsalan. So ito ay related sa sabon kasi maamoy ang samyupsal. At parang inaamoy-amoy ni Bianca. Hindi yung damit ha, parang yung liig ni Dustin yung inamoy ni Bianca. Tawang-tawa nga ang mga DustBia fans. Kasi nga, sabi nila, ba't pa, dapat t-shirt yung inaamoy? Bakit yung parang si Dustin ang inaamoy? Pero mas cute ang Britain. Si Brent at si Dustin, may meron din silang dalawa. Ang cute din ng video nila na nilabas ng Surf. Hindi lang DustBia, Brika, may Britain pa, may Mibi din. Hindi din papatalo itong si Mika at si Bianca. May pa-effect din sa surf nila. So, iba talaga, rumble-rumble pala yung ads nila na yon. So, happy-happy ang mga DustBia fans kasi may isa na naman sa pangarap nila ang nasunod para sa kanilang mga idol na si Bianca at si Dustin na magkawa project together, commercial man yan or movie or teleserye ay na unti-unti nang nasusunod ang lahat ng mga gusto nila, yung mga pangarap nila. So marami din naka-line up sa dalawa, kaya abang-abang tayo. Si Dustin nga ay may pasibo pa, kasama din doon ang iba pang PBB housemate at si Will Ashley. So abangan natin si Dustin sa Cebu at ready ready na ang DustBia Cebu para salubungin itong si Dustin sa airport. Si Bianca naman ay mas busy talaga ito. Di ba nakita nga nila na parang puspusan na ang shooting ng tatlo, si Will, Dustin at si Bianca ng Love You So Bad. So kailan kaya ito ipapalabas? Patapos na ata ang kanilang shooting. So sa muli, congratulations sa DustBia at sa Brika sa teaser ng Surf. Ang ganda as in. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.